Mga balita sa labas ng bansa. Sumampa na sa 15 patay matapos ang matinding pagbaha sa probinsya ng Sulawesi sa Indonesia. Sa taya ng lokal na pamahalaan ng Sulawesi, nasa 2,000 pamilya ang apektado ng kalamidad. Habang halos 1,900 bahay naman ang nawasak dulot ng pagbaha. Patuloy pa rin ang search and rescue efforts ng mga otoridad sa mga binahang lugar. Sa Amerika naman, baha pa rin sa ilang lugar sa Montgomery sa Texas, bunsod pa rin ng matinding pag-ulan. Nag-abiso na ang mga otoridad sa mga residente na posibleng magpakawala ng tubig sa Lake Conroe Dam. Umakyat pa kasi ng 20 pulgada ang itinaas ng tubig sa nasabing dam. Nagkukumahog naman ang mga volunteer sa pagsagip sa mga hayop na inabandona kasunod ng pagputok ng Bulkang Ruang sa Siau Tagalundang, Indonesia. Sa gitna yan ng paglikas ng nasa 12,000 residente mula sa nasabing isla. Patuloy namang inaalam ng mga otoridad ang lawak ng pinsala ng nasabing kalamidad.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.